Sama-sama tayong magiging
Saksi! Mga kapuso, bago sa saksi, 20 pamilya ang nasunugan sa Sampaloc, Maynila ngayong gabi. Sa datos ng BFP-NCR mula Enero hanggang Hulyo, tumaas ng 13% ang bilang ng sunog kumpara sa parehong panahon noong 2023. Saksi, si James Agustin.
Bago mag-alas 5:30 ng hapon kanina nang sumiklab ang apoy sa barangay 185 Sampaloc, Maynila. Base sa investigasyon, nagsimula ang sunog sa kanto ng M. De La Fuente at G. Tuason Street. Umabot ito sa ikalawang alarma. Tinatayang 13 bahay ang natupok at apektado ang 20 pamilya. Bandang 6:18 p.m. na apula ang apoy. Sa barangay Pasong Tamo, Quezon City, nagbayanihan ng mga residente para mailabas ang isang lalaki mula sa nasusunog na bahay.
Masunog na si Tatay, oh.
Tuluyang nilamon ng apoy ang bahay at nagtamo ng mga paso sa katawan ng 59 anyos na si Francis de los Reyes.
Ang lakas na! Ang lakas! Ang lakas na!
Pero lubos ang pasasalamat niya sa mga tumulong na iligtas siya.
Natutulog po ako kanina sa bahay ko, doon sa may sopa. Tapos nung hindi ko alam, magising ako, may apoy na sa loob. Naglalagabdab na po, binubuhos akong tubig, di ko makaya mabuhos, sigaw ng mga tao. Binubuksan yung gate ko. Di mabuksan, tinulak bigla, nabuksan din.
Sunog! Sunog!
Nagulat po kami. Umuusok na po dito. Tapos tumakbo na po kami dito. Nagulat na po kami ng lakas ng apoy.
Binuksan po namin tong gate eh. Binaklas po namin lahat eh. Napadlock, di namin masira. Kaya ginawa namin, piniko namin tsaka yung bareta. Lahat kami tulong sabay pagbukas. Okay na.
Nilamon din ng apoy ang isang residential area sa Bacoor, Cavite kaninang madaling araw. 3 oras inapula ang sunog na umabot sa ikalawang alarma. Isang senior citizen ang nasawi matapos umano makalanghap ng makapal na usok. Iniimbestigahan pa ang sanhi ng mga sunog, kabilang sa Maynila at Quezon City at kabuong halaga ng mga iniwang pinsala. Sa ibabaw ng isang commercial building naman sumiklab ang apoy sa Tagudin, Ilocos Sur. Mga naiwang basura ang nasunog ayon sa BFP at isang tenant umano ang nasa likod ng pagsusunog. Walang nasugatan. Mahigit 30 vendor naman ang nawalan ng pwesto dahil sa sunog sa palengke sa San Rafael, Iloilo. Aabot sa 9 na milyong piso ang halaga ng pinsala. Para sa GMA Integrated News, James Agustin ang inyong saksi.
Nag-organisa ng Combat Patrol ang China sa dagat at himpapawid ng Panatag o Scarborough Shoal. Ayon po yan sa kanilang Southern Theater Command. Binuntutan din ng China Coast Guard ang barko ng BFAR sa pagpapatrolya nito sa West Philippine Sea. Saksi, si Raffy Tima.
Mula Escoda Shoal hanggang sa Lawak at Patag Islands, hanggang sa Iroquois Reef at sa Recto Bank kung saan namigay ng krudo ang BFAR sa mga mangingisdang Pinoy. Sinundan ng China Coast Guard 21551 ang BRP Datu Pagbuaya ng BFAR. Lumapit pa ng ilang daang metro ang CCG vessel sa barko ng Pilipinas para malapit ang kunan ng video at litrato ang barko ng Pilipinas. Hanggang sa pag-alis ng barko ng BFAR, sumunod pa rin ang CCG ship kahit pabalik na ito sa direksyon ng Bataan kung saan ito nakabase. Magdamag binuntutan ang BRP Datu Pagbuaya, kaya nag-issue na ng radio challenge sa dayuhang barko.
In accordance with the international and Philippine national laws, you are within the Philippine EEZ and Philippine mainland. You are conducting illegal activity under Philippine laws.
Lahat ng mga nabanggit na lugar nasa exclusive economic zone ng Pilipinas.
Maliit man itong patag, isa sa pinakamaliit na isla na inuukupan ng Pilipinas dito sa West Philippine Sea, mahalaga daw ang mga ganitong istruktura sa pagigate ng bansa na ang bahaging ito ng karagatang malapit sa Palawan ay bahagi ng teritoryo ng Pilipinas.
Ayon naman sa Southern Theater Command ng People's Liberation Army ng China, nag-organisa sila ng combat patrol sa dagat at himpapawid ng Scarborough o Panatag Shoal na nasa loob din ng EEZ ng Pilipinas. Susubukan daw ang kakayahan ng mga tropa ng China sa reconnaissance, rapid deployment at joint strikes. Binabantayan din daw ng China ang lahat ng foreign military activity na gagawa ng gulo o tensyon sa rehiyon. Walang tinukoy na bansa ang China. Ayon naman sa Armed Forces of the Philippines, walang indikasyon ng Chinese military activity sa Panatag Shoal batay sa mga inisyal na ulat, maliban sa iligal nilang pagkakahimpil ng Chinese Maritime Militia. Ang pinakahuli raw na namonitor na pagsasanay ng mga tropa ng China nangyari sa labas ng EEZ ng Pilipinas mula July 31 hanggang August 2. Pero kinumpirma ng AFP na tatlong Chinese Navy vessel ang bumuntot sa ginaganap na Multilateral Maritime Cooperative Activity ng Pilipinas, Australia, Canada at Amerika. Tatagal hanggang bukas ang pagsasanay. Para sa GMA Integrated News, Raffy Tima ang inyong saksi.
Emosyonal na humarap sa pagdinig ng Senado si Niño Muhlach, kaugnay sa umano'y pang-aabuso sa kanyang anak na si Sandro. Ang dalawang inirereklamong sangkot sa insidente, ipinasabpina na ng Senado at ng NBI. Saksi, si Mav Gonzales.
Hindi napigilang maiyak ng aktor na si Niño Muhlach sa pagdinig ng Senado sa mga alegasyon ng sexual harassment sa entertainment industry. Masama ang loob niya sa dalawang nang-abuso umano sa anak na si Sandro Muhlach.
Kaya talaga ako nasaktan nung kinuwento niya sa akin yung nangyari. Kasi para makita mo yung anak mo na nanginginig at hindi niya halos mahawakan yung telepono niya. Nung kinakwento niya sa akin, Yung ginawa sa kanya, kahit sino naman sigurong ama or magulang, ganito rin ang mararamdaman.
Naglabas din siya ng hinanakit sa dalawang inirereklamo ng kanyang anak na sina Jojo Nones at Richard Cruz. Ang masakit pa raw, si Nones nakatrabaho niya sa ilang proyekto.
Siya po yung head writer namin. At sobrang galang ko sa kanya, sobrang respeto ko sa kanya. Kaya hindi ko talaga matanggap na nagawa niya sa anak ko. Yung isa naman, hindi ko naman siya kilala eh. Kailangan ko na lang siya nakilala nung nangyari na yung insidente. Pero sobrang sama ko ng loob ko talaga kay Jojo Nones. Tapos ngayon, binabaliktad pa nila yung sitwasyon. Binabaliktad niya na Jojo at ni Richard yung nangyari sa mga comments nila.
Kwento ni Niño sa nakababatang kapatid unang nagkwento si Sandro.
Makita niyo lang po yung anak ko talaga. Kung paano niya kinuwento sa akin. Tapos nalaman ko pa na bago niya kinuwento sa akin, kinuwento niya muna sa kapatid niya. Sinabi sa akin niya noon, sila sinabihan daw siya ng kuya niya na ay bro, sana wag mangyari sa inyo nangyari sa akin. Sa kanya kasi una sinabi ni Sandro, yung nangyari kaysa sa akin.
Tumaas ang blood pressure ni Niño kaya sinuspindi ang pagdinig. Hindi dumalo sa pagdinig sina Cruz at Nones. Sa kanilang letter of regret, pinaliwanag nila na hindi sila makakasagot sa paksa ng pagdinig ukol sa policies ng media company sa sexual harassment. Hindi naman daw kasi sila regular na empleyado at consultant lang daw sa network. Meron na rin daw kasong kriminal na inihain laban sa kanila si Sandro, akusasyong mariin naman nilang itinanggi.
Statements that has been stated here in this letter are unacceptable. I just would like to give a piece of advice to these two gentlemen. Huwag niyo i-preempt yung aming mga tanong.
Pinasubpoena sila para dumalo sa susunod na pagdinig. Ipapasubpoena rin sana si Sandro na bigong makadalo pero walang iprinisintang medical certificate, pero tinanggap ang paliwanag ng kanyang abogado at ng NBI.
Sandro has just undergone something that has inflicted emotional and psychological trauma. So he is not in the mental and emotional state to be attending a hearing now.
Mr. Sandro Muhlach po ay still undergoing psychiatric evaluation po. Opo. And psychological. So hindi ho siya maaaring makadulog dahil advice po na ilimit ang kanyang pagsasalita tungkol sa mga pangyayari po.
If you're going to invite Sandro here, baka additional Kumbaga, pain na naman para abutin niya yan or whatever trauma na abutin niya.
Ayon naman kay GMA Senior Vice President Attorney Annette Gozon Valdez, hindi regular na empleyado ng GMA Network sina Nones at Cruz, pero obligado pa rin silang sumunod sa mga polisiya ng network na nagsasagawa na ng sariling investigasyon.
GMA does not condone, it also does not tolerate any acts of sexual abuse or harassment. We already submitted to the committee our code of conduct and our policies against sexual harassment and procedures against that. We immediately took jurisdiction over it as an admin case because we feel that there might be a sexual harassment case. So what we did was we immediately issued a preventive suspension order to the two being accused by Mr. Sandro Muhlach. And now we are waiting for their reply because, of course, we follow the procedures of due process. We will conduct a fair and thorough investigation.
Noong unang lumapit ang pamilya Muhlach kay Attorney Gozon Valdez, humiling daw sila ng extreme confidentiality dahil sensitibo ang issue.
Hinarap nga po ni Miss Annette sa akin yung dalawa. At nag-apologize po sila sa akin. Nag-sorry sila sa akin. Kaya ko kayong patawarin pero kailangan pagbayaran niyo yung ginawa niyo.
Nilinaw ng pamilya Muhlach na hindi kasama ang GMA Network sa reklamo nila.
Tutulungan niyo po ang hustisya. Hindi po si Sandro, ha? Ang hustisya na makuha po ang hustisya. Opo.
Of course, Your Honor.
Ayon sa NBI, sinabpina na rin nila ang dalawang inirereklamo. Inimbitahan din sa pagdinig ang iba pang media network, kabilang ang ABS-CBN, TV5 at IBC-13, pati mga talent agency. Siniguro nilang meron din silang mga polisiya sa mga kaso ng sexual harassment. Para sa GMA Integrated News, Mav Gonzalez ang inyong saksi.
Nanindigan si Pangulong Bongbong Marcos na wala nang atrasan ang PUV Modernization Program. Tutol po siya sa resolusyon ng Senado para ipreno muli ang programa. Giit ng Pangulo, maraming beses na itong pinahinto at kakaunti lang daw ang humihiling nito. Nasa 80% na rin daw ng mga PUV ang consolidated o bumuo na ng korporasyon o kooperatiba. Depensa naman ni Senate President Chiz Escudero, ang suspensyon ay para muling masilip ang mga proseso ng pagpapatupad dito ng Transportation Department. Hinaing ng grupong Piston, hindi kinikilala ng Pangulo ang saloobin nilang mga tsuper at commuter. Bago sa saksi, nakatakdang ipadeport ang 11 dayuhang Chinese at Taiwanese na inaresto sa Zamboanga kamakailan. Sangkot umano sa ilegal na pagmimina ang mga dayuhan at walang kaukulang dokumento para magtrabaho sa bansa. Saksi, si Jamie Santos.
Sinundo ng mga operatiba ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC ang 10 Chinese national at isang Taiwanese na dumating sa NAIA Terminals 2 at 3 ngayong gabi. Galing ang foreign nationals mula sa Zamboanga kung saan sila nahuli. Ayon sa PAOCC, nakatanggap sila at ang Bureau of Immigration ng reports kaugnay sa mga iligal na aktibidad ng kumpanya kung saan nagtatrabaho ang mga dayuhan. Sangkot umano sila sa iligal na pagmimina.
Kinuha natin sila from Zamboanga region, ano, kasi nga involved sila ron sa mga mining, illegal mining activities and yung mga excavation ng mga lupa natin doon sa probinsya. Lahat ng ginagawa nila doon sa mga miniminahan nila ng mga lugar, lahat illegal. From yung pagmimina, yung pagbubungkal, lahat walang permit yun.
Nadiskubre rin ng PAOCC na wala rin silang kaukulang dokumento para magtrabaho sa bansa, kaya maituturing silang undesirable alien.
Mga dayuhan yan, ano, and when check dun sa mga documents nila, wala silang maipakitang documents. So that is in violation of their condition of stay here sa atin.
Kinausap ni Usec Gilbert Cruz ang ilan sa kanila sa airport.
You're a minor too. You have your passport.
Mula sa NAIA, ipoproseso ng PAOCC at Bureau of Immigration ang mga dayuhan sa tanggapan ng PAOCC sa Pasay. Sasailalim sila sa inquest proceedings at saka ihahanda ang pagpapadeport sa kanila. Para sa GMA Integrated News, Jamie Santos ang inyong saksi.
Emosyonal ang ina ni two-time Olympic gold medalist Carlos Yulo na si Angelica Yulo nang humingi siya ng tawad tungkol sa umano'y hindi nila pagkakaintindihan. Bukas daw siya na pag-usapan ang problema kung nanaisin ng anak. Saksi, si Maris Umali.
Emosyonal si Angelica Yulo nang humarap sa media at iparating ang mensahe sa anak na si two-time Olympic gold medalist Carlos Yulo.
Patawad, anak.
Nagsalita si Ginang Yulo isang araw matapos maglabas din ng saloobin si Kaloy tungkol sa kanilang di pagkakaunawaan ng ina.
Walang ibang hangad ang isang ina kung hindi ang ikabubuti ng kanyang anak at sa bawat miyembro ng pamilya. Sa paraan ng marahas, maingay, sana'y maunawaan mo na ang intensyon ko ay malinis.
Humingi ng tawad si Ginang Yulo sa masasakit na salitang nabitawan kay Carlos, pati ang pagpuna niya sa nobya nitong si Chloe.
Kung mali man ang naging pagpuna ko sa nobya mo, Humihingi ako ng patawad dahil nanay lang ako na nag-aalala.
Ang isang sinabi ni Kaloy na ugat ng di pagkakaunawaan sa ina ay dahil nagalaw umano nito ang pera ng anak. Pero tumanggi na si Ginang Yulo na sagutin ang tungkol sa bagay na ito.
Kami na lang po ang magdi-discuss niyan sa family namin, in private po. Sana respetuhin po ninyo.
Gayunpaman, bukas daw ang ina na pag-usapan ng personal ang mga bagay ng walang galit kung nanaisin ng bumalik ni Carlos.
Iintindihan ko na maaaring tignan ng iba na kaya lamang ako nagsasalita ngayon ay dahil sa iyong tagumpay at kasaganaan. Ako ay nagsasalita para ilagay na sa katahimikan ang issue.
Dagdag na mensahe niya kay Kaloy.
Kaloy, congratulations sa iyong tagumpay. Mahal na mahal ka namin lahat.
Para sa GMA Integrated News, Mariz Umali ang inyong saksi.
Iba't ibang ahensya ng gobyerno ang pinuna ni Vice President Sara Duterte sa kanyang bagong inilabas na pahayag. Kabilang dito ang PhilHealth, ang Kamara at mga opisyal ng airport. Saksi, si Sandra Aguinaldo.
Isang mensahe para sa aniyay mga kapatid na Muslim ang inilabas ni Vice President Sara Duterte sa kanyang Facebook page. Tugon niya ito sa naunang pahayag ng 6 na Muslim tribes na nangakong magbibigay ng suporta pangseguridad sa bise kung kakailanganin niya ito. Pero bukod dyan, naglahad din ng mga puna laban sa gobyerno ang Vice Presidente. Sabi niya, tumitindig dapat ang Pilipinas laban sa panghimasok ng mga dayuhan sa domestic affairs ng bansa. Ang Pilipinas daw ngayon ay dali-dali umanong yuyuko at susunod sa kagustuhan at pangingialam ng dayuhan gaya ng International Criminal Court o ICC. Dagdag pa niya, ang Pilipinas na dapat pinamumunuan ng mga taong may malasakit at kakayanan para itaguyod ang malinis na pamahalaan at pag-unlad, pinamumunuan umano ngayon ng mga taong walang katapatan sa trabahong sinumpaan. Pinuna rin ni VP Sara ang paggamit ng pondo ng PhilHealth sa mga bagay na wala raw kinalaman sa kalusugan. Dapat daw totoong mapapangalagaan ng healthcare system ang kalusugan ng mga Pilipino. Matatanda ang naging kontrobersyal ang pagsasauli ng PhilHealth ng halos 90 billion pesos sa national government para pondohan ang unprogrammed appropriations sa ilalim ng 2024 national budget. Handa naman daw na magpaliwanag ang PhilHealth kay VP Sara kung kinakailangan. Wala umanong masasakripisyong benepisyo para sa mga Pilipino.
Siguro po mas maganda nga na makausap din namin siya at para Kung mas maipaliwanag din ang programa ng PhilHealth at kung ano po ang mga plano, huwag pong mag-alala ang ating mga kababayan sapagkat patuloy pa rin po naman ang pagpapataas at pagpapalakas ng ating mga benepisyo.
Pinuna rin ng Vice Presidente ang mga mambabatas ng Kamara na imbes daw na magpasa ng makabagong batas ay nagpupumilit na sumausaw sa isyu ng iba. Partikular niyang binanggit ang usapin ng kakulangan ng pulis para sa lumalaking populasyon ng bansa. Ang kakulangan daw ng pulis ay hindi malulutas sa kanilang lifetime. Matatanda ang binawasan ang police security ni VP Sara dahil ayon sa PNP, kailangan sila ng PNP para sa police visibility sa National Capital Region. Pinasaringan din ng BC ang mga opisyal daw ng airport na tikom ang bibig sa banta ng seguridad at hindi man lang umano nagsagawa ng investigasyon tuwing may banta. Hinalimbawa ng BC ang pagsasapubliko ng video at flight details at iba pa ng mga pasahero maging menor de edad. Hininga namin ng reaksyon ang Manila International Airport Authority pero wala pa silang sagot. Matatanda ang nakuna ng video ang departure ng pamilya ni VP Sara papuntang abroad kamakailan. Para sa GMA Integrated News, Sandra Aguinaldo ang inyong saksi.
Muling nagreklamo ng plunder at graft si dating Senador Antonio Trillanes IV sa Justice Department laban kina dating Pangulong Rodrigo Duterte at Senador Bong Go. Kaugnay naman ito sa 16 billion peso Navy frigate deal noong 2018. Akusasyon ni Trillanes, pinilit umano nina Duterte at Go ang Philippine Navy na paboran ng kanilang private contractor na taliwas sa nakasaad sa kontrata para sa Combat Management System ng dalawang barko ng Navy. Siyam pa ang inireklamo kabilang sina dating Budget Department Procurement Service Head Lloyd Christopher Lao at dating Philippine Navy Chief Robert Empedrad. Buwelta naman ni Go, nakita na noon sa investigasyon ng Senado na walang anomalya sa kontrata. Paninira lang daw ito laban sa kanila ni Duterte pero bukas daw sila sa mga hakbang para matuldukan ng anyay kasinungalingan. Kinukuha pa ng GMA Integrated News ang panig nina Duterte at iba pang inireklamo. Bukod sa excitement, kinakiligan din ang pagsabak ni K-pop idol at Sparkle star Nancy McDonie sa Running Man Philippines Season 2. At ang ilang fans, pinagtatambal pa silang dalawa ni Miguel Tanfelix. Saksi si Aubrey Carampel.
Very surprising ang charming entrance ni Sparkle at K-pop star Nancy sa kanyang special participation sa Running Man Philippines Season 2.
Hi everyone, I'm Nancy. I'm so excited to be here on Running Man. Annyeong.
Extra special din ang episode dahil ito ang first ever guesting ni Nancy as a Sparkle artist.
It was very fun, and I'm looking forward for new opportunities to connect with my fans through Sparkle GMA.
Napuno nga ng kilig ang episode dahil sa kanilang millennial and Gen Z dating mission, kung saan nakapartner niya si Miguel Tanfelix. Ang sigaw ng fans, ship na ship ang Migzy.
He's super nice and he was really sweet.
After ng kanyang guesting, excited si Nancy na magbalik Pilipinas. Nag-apologize ngayong araw si Suga ng BTS dahil sa kanyang drunk driving incident. Ayon sa kanyang label na Big Hit Music, may suot na helmet si Suga at magpapark ng kanyang electric scooter pero nahulog ang Korean idol. May dumating na pulis na nagsagawa ng breathalyzer test. Dahil dito pinagmulta si Suga at kinansila rin ang kanyang lisensya. Wala namang nasugatan o nasirang property dahil sa insidente. Sabi pa ni Suga, mas magiging maingat daw siya sa kanyang mga action para hindi na ito maulit. Para sa GMA Integrated News, Aubrey Carampel ang inyong saksi.
Ika nga nila, you only live once. Pero bakit tila may doppelganger ang ating two-time Olympic gold medalist na si Carlos Yulo? Meet his lookalike na si Yolo o si Andre Santos sa totoong buhay. Nagsimula raw mapansin na kahawig niya si Yulo noong lumahok ito sa Tokyo Olympics noong 2020. At gaya ni Kaloy, pareho sing fit ni Andre, lalo't bodybuilder pala siya. Sa gym nga siya unang tinukso at tinawag na Yolo. May mga nagpapapicture na rin daw sa kanya. Ayon kay Yolo, masaya siya sa success ni Yulo at gusto raw niya makita sa personal ang Olympic gold medalist. Kung top of the world view ang inyong hanap, may mga pasyalan po sa norte na binabalot ng mga ulap, tulad ng malaparaisong Mount Kilang na dinarayo sa Calanasan, Apayao. Ang klima dito, foggy, tulad sa Baguio. At bukod sa lamig, mapapaibig din sa picture-perfect background. Mayroon ding tourist center na pwedeng pahingahan. At mahigit kalahating oras naman mula dyan ang view deck ng Solsona sa Ilocos Norte. Sa biyahe pa lang, mapapawaw ka na sa mga bundok sa norte. 360 ang view na tanaw ang lawak ng lalawigan. At huwag kalimutan ng jacket o sweater panangga sa lamig.
5 dekada nang bumubusog sa kanilang mga suki ang noodle soup ng isang pamilya sa Ilocos Norte. Sa ancestral home sa Laoag City, mabibili ang kanilang bersyon ng dinarayong Miki. Sangkap nito ang mainit na sabaw, piniritong karne, onion leaves at Miki noodles. Ang malinamnam na recipe, huling-huli ang panlasang Pinoy at tumatak na sa puso ng mga Ilocano. Mga kapuso, salamat sa inyong pagsaksi. Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Filipino, hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi! Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.